Mga ka-sports, malapit na ang SEA Games at may malaking pag-asa ang Gilas Pilipinas sa torneo na ito. Si SMB Junmar Fajardo ang tinaguriang pillar ng team at handang dalhin daw ang ating tropa sa tagumpay. Pero hindi lang ito laban sa Thailand, may malaking sorpresa rin sa ibang laro. Kasama na ang shocking upset ni Wael Arakji kontra Qatar. At sa kabila ng lahat, si Coach Tim Cone ay nanatiling confident at walang gagawing adjustment daw sa lineup ng Gilas. Kung trip mo po ang ganitong content, pay one follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Si Junmar Fajardo kilala bilang The Kraken ng PBA at sa Gilas ay hindi basta-bastang pwedeng maliitin siya. Sa SEA Games na ito, siya ang key player daw sa paint, dominant sa rebounds, blocks at inside scoring. Sa bawat laro, kitang-kita ang kanyang physical presence at leadership niya sa court. Sa partnership niya kay QMB at sa mga guards ng Gilas, nagiging well-balanced ang team sa fast break, perimeter shooting at inside scoring. Lahat ay covered. Kung magandang performance si Junmar sa opening games, malaking posibilidad na makontrol niya ang Gilas sa tempo ng laro at mas magiging pressure sa kalaban, lalo na sa Thailand na madalas mahirapan sa physical matchup. Ngunit hindi rin magpahuli ang Thailand, alam nila ang Gilas ay may stock lineup at mataas ang expectation. Kaya mga ka-sports, sa bawat possession na nakikita